Ayun, magandang umaga ho sa ating lahat. No? Nandito tayo ngayon sa Barangay Ligas 2 sa Westville Covered Court para sa ating weekly project sa pamumuno ng ating City Safety Officer na si Sir Manolo "Noly" Galvez. Tara, samahan nyo kami na ano meron dito.
Triskelion ako, taas sa aking noo, at wala akong pakialam anumang sabihin nyo. Tau Gamma Phi kami, sa hindi makaintindi, at sa buong mundo ay kaya kong ipagmalaki.
Hindi ko basta pinasok ang ating kapatiran para lamang sa yabang at merong sandigan, yung merong malapitan sa gitna ng kagipitan. Bagos upang dumami aking kapatid kaibigan. Ngunit ang kalimitan na tingin sa atin ng iba para bang laging masamang hangarin. Kung wala kayong alam ay huwag nyo kaming hamakin. Kung makitid ang unawa pwede natin palawakin at nang maliwanagan at malaman na nila tayo man magkaiba. Sa akin yan ay iisa, hindi naman mahalaga.
Oras na magpasya kung saan ka pupunta. Oras na, oras na
Sa iyong labo, hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin sa may ganong kalim.
Can you please with all the colors of the wind? I'll be the first to say that I was wrong.
Oh, I know I'm pretty much too late to try and apologize for my mistake, but I just want you to know. Subalit ako'y mag-aalala kung ako'y
And the winner is Miss Alessandra Denise Miranda. Miss Alessandra, parang hindi siya masaya. Anak, ikaw yung tinawag ko.
Oo. Panalo ka!
Smile ka, anak.
Panalo ka!
Ayan, palakpakan naman tayo dyan. Siya po ang susunod na lalaban sa kabilang barangay na aming pupuntahan.
Ayan.
But before that, thank you, anak.
Of course, tonight our winner will be
Kay Sir Nolly.
Galvez, and our winner for today will receive 1,000 pesos!
1,000 pesos! Yes po.
Ayan.
Sa ating mga non-winners naman, you are all winners.